Isang binatilyo ang patay matapos matuklaw ng ahas sa Barangay Kapangdanan, Bantay, Ilocos Sur. Nakilala ang biktima na si Joros Del Castillo, 18 anyos, residente ng nasabing lugar. Naglalakad umano ang biktima papuntang bukid nang hindi niya mapansin ang naapakan niyang ahas at tinuklaw nito ang kanyang paa. Ayon naman kay Clara Ragindin, tiyahin ng biktima, ikinalulungkot nito ang hindi man lamang pagbigay ng first aid sa biktima sa ospital kung saan siya itinakbo. Dagdag ng mga nurses anya na walang anti-venom na available sa Ilocos Sur. Dahil dito, pakiramdam tuloy ng pamilya ng biktima na may nangyaring diskriminasyon sa kanila dahil puno pa lamang ng putik ang kanilang katawan sa mga oras na dinala ang biktima sa ospital. Hiling ng tiyahin ng biktima na mabigay sa lalawigan ang anti-venom dahil sa marami na ang ganitong kaso, ngunit hindi nakaliligtas ang karamihan dahil sa kawalan ng mga kinakailangang panggamot.
Pumunta po sila sa bukid kasi yung mga ano namin, mga palay namin kinakain ng mga maya. At ngayon, pumunta, lalagyan nila, kahit lagyan mo ng scorpion, hindi naman takot yung mga ibon. Kaya lang, pag ano doon sa ano, sa papunta pa lang sila, ayun, naka-cellphone kasi at saka ano, hindi niya nakita yung ahas na malaki doon kasi dating may ahas doon. Kinagat siya dito sa bandang gitna. Pero malaki yung malaking bunganga niya, malaki na yun. Kaya akala namin yung hindi masya, kasi hindi naman siya namatay kagad kasi tinalian siya.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Vigan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Mylene Cabanilla para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!